Hello guys. So pumunta ako sa lugar na ito guys. Umalis ako doon sa may dagat. Sobrang init pa. Sabi ko maglakad-lakad ako at na nakarating ako dito sa lugar na maraming puno. Tingnan mo guys. Ang ganda. Kita niyo yan guys. Ang daming puno. Tapos marang praying area dito guys. Kasi naamoy ko mga usok. Meron din upuan doon. Di ba ang ganda? Daming puno. Sobrang init pa doon sa dagat. At against the light ko mag-picture-picture ako doon. So, inantay ko lang ito guys na mag one hundred percent para mag-picture-picture ako dito. Para sobrang nainip ako doon sa agency guys. Hindi ko kaya yung katulad sa ibang mga lahi doon na nakahiga. May isang Pinay doon, ganun din ang ginagawa niya. Nakahiga-higa siya. Hindi ko kaya yun guys. Lalo akong nalungkot. Hindi ko kayang nakahiga lang ako doon. So, antayin ko mag one hundred percent ito. Uh, so, one hundred percent na siya guys. So, i-end ko ng aking video para mag-selfie ako. Thank you so much for watching and please follow me.